Kung wala pa yung smart mobility transportation system natin dito, everybody here will suffer. Maniwala kayo sa akin. Everybody here will suffer.
Ito ang pahayag ni Mayor Benjamin Magalong sa panukalang ordinansang i-exempt ang mga senior citizen sa ordinansang number coding sa lungsod. Ito'y kasunod ng kanyang pag-veto sa nasabing panukalang ordinansa. Maliban kasi sa kulang ito sa karampatang datos sa magiging epekto nito, tila magiging pahirapan din daw ang pagpapatupad nito.
Very complicated. Kaya kailangan talagang uh, pag-aralan mabuti. Sabi ko nga eh, in the next two weeks, we're going to implement. Siguro, initially, yung ex- experimental siguro will be two months. You know? And then siguro extend pa natin kung kulang pa ng data, extend pa natin. Pero in two months, makikita na natin kagad yung impact nito eh. Kung pwede ba. Siguro, first scheme, yung kwan muna, seniors na nagmamaneho. Pag nakita natin na okay yung seniors na nagmamaneho, then that's the time na oh, introduce natin yung senior na pasahero.
Sa ilalim nito, exempted sa number coding ang mga senior citizen na nagmamaneho o may mga sakay na senior citizen na papuntang ospital, klinik o sa kanilang trabaho. Ang ilang senior citizen na nagmamaneho, bagamat magiging malaking benepisyo ito para sa kanila, mas mainam raw na mapag-aralan itong mabuti.
It's nice to give priority to senior citizens. However, there is a, a great disadvantage on that because I have a driver, but I am not riding in my car. How can they, uh, ano to, how can that senior citizen, you know, uh, enjoy that benefit? That's one. Or, kahit na walang senior, sasabihin lang niya, may isasakay lang siyang senior, hindi naman siya yung may-ari, it will be very tasking na i-check pa nila yung I D ng senior at saka yung O R C R na nasa loob ng sasakyan.
The problem is not hindi naman yung driving eh, where you're going to park. That's the reason. Walang problema sa parking as long as you're able and kwan sa pagmamaneho mo, there's a problem in it. Pero the problem is the parking.
Maliban dito, kailangan ding ikonsidera ang bilang ng mga sasakyang tumatakbo sa lungsod.
So hindi basta-basta bigla, bigla na lang tayo mag-i-implement ng isang bagay na hindi natin pinapag-aral. There should always be a science behind it. Bawat decision dapat may science behind it.
Nirerespeto naman ng Sangguniang Panlungsod ang desisyon ng alkalde at wala silang balak i-override ang pag-veto.
Antayin natin ang report ng uh, Traffic uh, Division para mas scientific and more uh, more uh, supported ang ating uh, ordinansa. Kasi ang isang observation lang ni Mayor, baka may magreklamo ng mga ibang uh, uh, senior citizen from other places. Eh, sabi natin, whereas gusto naman natin na gawin yon, uh, kinakailangan din gumawa rin ng ibang munisipyo ng kanila. At saka yung gusto nila yung implementation, yung definition, kung to and from place of work, hindi naman natin dinidiscriminate. Basta Ang sa atin nga is uh, regulatory lang naman ang ordinance on number coding. At uh, ang general rule is everybody is entitled to the use of public uh, facilities like the road.
Dahil dito, magsasagawa muna ang pamahalaang lungsod ng dalawang buwang trial para mapag-aralang mabuti ang epekto nito sa galaw ng trapiko. Suportado naman ito ng Baguio City Police Office. Ang resulta ng nasabing trial ay gagamitin para sa ilang gagawing pagbabago sa nasabing panukalang ordinansa. Matatanda ang ipinasa ito ng Sangguniang Panlungsod noong July eight, twenty twenty-four sa ikatlo at huling pagbasa. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.